Siyam na taon na ang nakalilipas mula nang maigawad ang desisyon ng Permanent Court of Arbitration sa Pilipinas ang South China Sea o West Philippine Sea. Tuwing ika-labindalawa ng Hulyo, ipinagdiriwang ng bansa ang naging pinal na desisyon ng international community nang mapasakamay ng Pilipinas ang malaking bahagi ng South China Sea, isang mahalagang aspeto na hanggang ngayon ay hindi kinikilala ng China. Sa nakalipas na halos isang dekada, patuloy ang panghaharas, pagiging agresibo at ilegal na panghimasok ng mga barko ng China sa West Philippine Sea.
Is this something we should celebrate or hindi? Kasi in, in the span of almost a decade, wala naman pong pagbabago actually sa presence ng China sa West Philippine Sea. And mas nagiging aggressive pa sila on, on the other hand.
We, we should celebrate the victory, if only because it was a legal victory. Of course, we will celebrate that victory because internationally, na-recognize na mali ang nine-dash line ng China.
Maliban sa twenty sixteen Arbitration Award, mayroon ding UNCLOS o United Nations Convention on the Law of the Sea na nagpapakita ng karapatan ng Manila sa pinag-aagawang teritoryo. Ilan lamang ito sa mga patunay na malaki ang sakop ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Aminado ang Department of Foreign Affairs o D F A na nariyan na ang mga pagsubok na kinaharap ng bansa pagdating sa pinag-aagawang teritoryo. Pero mananatili raw ang departamento sa kanilang mandato na protektahan at pahalagahan ang maritime domain ng Pilipinas.
You can count on our department to continue our steadfast support to the national effort to improve the capacity of our Defense Department, military, Coast Guard, and other key security agencies. Excellencies, ladies and gentlemen, the challenges are clear and the uncertainties remain in the maritime domain. But the Philippines will not waver in firmly rejecting attempts to undermine the award and international law.
On the area of foreign policy, I will not preside over any process that will abandon even one square inch of territory of the Republic of the Philippines to any foreign power. With respect to our place in the community of nations, the Philippines shall continue to be a friend to all, an enemy to none. The Philippines has always been open and welcoming to all our foreign friends and visitors. That is our worldview. That is our culture.
Mula sa pag-upo sa pwesto ni Pangulong Marcos noong twenty twenty-two, ito ang kanyang ipinangako. Pero saan na nga ba ang posisyon ng Pilipinas pagdating sa pakikipag-ugnayan sa ibang bansa?
Sigaw ng ilang grupo, tunay na independent foreign policy na pinahahalagahan hindi lang ang pambansang interes kundi ang interes ng bawat Pilipino.
Um, ano po ang masasabi niyo sa kanyang mga ipinangako ng kanyang previous SONA na um, in terms of his foreign policy, gusto daw niya na maging uh, kaibigan sa lahat ng bansa at walang dapat kaaway? What was your stand on that?
Well, actually, I like his, uh, I like the, the Philippine government to have an independent foreign policy. Gusto namin talaga independent foreign policy kasi pag uh, ka- nakaside ka sa isa, may impact yan sa foreign relations mo and even economic relations with other countries. Pero ano eh, as, as it turns out, hindi naman siya ano eh, uh, non-aligned. Uh, uh, hindi yun independent foreign policy. Will you get something out of it? I don't think so. In fact, uh, nahahatak tayo sa giyera between China and the United States.
Sa kabila nito, sentro pa rin ang pagsusumikap sa isang foreign policy ang West Philippine Sea. Patuloy kasi ang agresibong ikinikilos ng China sa kabila ng mga pamantayan mula sa international community at maging sa mga naipasang batas ng Pilipinas na Archipelagic Sea Lanes at Maritime Zones Act.
Chinese Coast Guard Vessel number two one five five nine. This is M M O B three zero zero two.
Nariyan ang pagbangga, pangharas, pambobomba ng water cannon at pananakit maging ng mga tauhan ng sandatahang lakas ng Pilipinas.
China P L A Navy Warship one six four. This is Philippine Coast Guard Vessel B R P Teresa Magbanua, M R R V nine seven zero one. In accordance with the Republic Act one two zero six four, the Philippine Maritime Zone Act, the United Nations Convention of the Law of the Sea of which you are a party, and the two thousand sixteen Arbitral Award.
Aabot sa dalawang daang diplomatikong protesta na ang naihain ng Manila laban sa Beijing sa ilalim ng Administrasyong Marcos dahil sa paulit-ulit na iligal na presensya at pagiging agresibo ng mga barko ng China.
We are conducting maritime law enforcement operation. You are advised that you are currently sailing within the Philippine Exclusive Economic Zone at approximately sixty nautical miles northwest of
We will continue to seek innovative ways to highlight China's blatant violations of international law, bullying tactics, and aggressive actions before the international community. We refuse to let the Chinese intimidation tactics succeed because of our silence.
Tingin ng grupong Bayan Muna, ito ay dahil sa patuloy na pagpapadala ng mga kaalyadong bansa ng mga sundalo sa karagatan ng Pilipinas, gaya na lang ng mas pinalaking balikatan exercises, Visiting Forces Agreement, trilateral at multilateral exercises sa West Philippine Sea. Kasama na rin ang pagkakatalaga ng mga karagdagang EDCA sites. Sabi ng Bayan Muna, panahon na raw para i-demilitarize ang West Philippine Sea.
For me, there, however, to really implement, dapat may peaceful resolution of the dispute. At yung peaceful resolution of the dispute, is una muna, we call for the demilitarization of the West Philippine Sea. Once it is dismantled, that's the time we talk peace with China. Because until the military installations are dismantled, China is so arrogant, it will not talk peace. Eh.
Maging sa international community, patuloy na tumindig ang Pilipinas laban sa China. Para kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior, isa umanong propaganda ang ginagawa ng Chinese envoy na pagkwestiyon sa soberanya ng bansa sa kabila ng patuloy na panghihimasok sa West Philippine Sea.
And meanwhile, the United, the United States is selling more arms to this region and setting up more military bases in the Philippines. So if the proxy war in Europe needs to be ended, are you concerned that a proxy war in Asia might be launched? Thank you.
Now, to our Chinese interlocutors, I shall address uh, you collectively. And thank you for the propaganda spiels disguised as questions. It engenders a deficit of trust in China's words vis-a-vis its action.
Sa gitna ng mga pagbabago sa sigalot sa West Philippine Sea, mahalagang tama ang pinanggagalingan ng impormasyon dahil ang dulot ng misinformation, karagdagang banta sa seguridad at sa ugnayang panlabas ng Pilipinas.
China ultimately does not want to win by fighting. He wants to win by capitulation. He, they, they want to win by having their adversaries give up.
Ito rin ang binigyan diin ng Chinese envoy pagdating sa sigalot sa West Philippine Sea.
黄溪连大使同青年朋友交流互动，他指出，中非作为邻国，存在一些争议在所难免，关键是选择管控还是激化，是对话还是对抗。希望大家克服信息误导和舆论成见，洞察真实的中国，客观理性看待双边关系，争当两国友好使者，共创两国关系更加稳定。
Pero nanindigan ng mga nasa frontline ng usaping ito na nasa tamang direksyon ng Pilipinas pagdating sa foreign policy ng kasalukuyang administrasyon.
Today, with the current administration, the policy is very clear, the strategy is very clear. We are on the right path.
So I think, uh, as what Sir said, we are on the right track on this and uh, we're moving forward.
Samantala, sa kauna-unahang pagbisita ng Pangulo sa Amerika sa ilalim ng administrasyon ni U S President Donald Trump, naging bunga ang pagbaba ng taripa mula sa seventeen percent na ipinataw pagpasok ng taong twenty twenty-five, itinaas ito ng U S sa dalawampu porsyento.
Pero dahil sa state visit ni Marcos sa White House, naging nineteen percent na lang ang taripa.
That we managed to bring down uh, the twenty percent tariff rate for the Philippines to nineteen. Now, one percent might seem like a very small concession. However, when you put it into in real terms, uh, there uh, it is a, it is a significant it is a significant achievement.
Gayunpaman, posibleng maramdaman ang epekto ng taripa sa bansa sa mga susunod na taon. Nariyan na rin ang trade deficit na matagal nang kinaharap ng Pilipinas sa nakalipas na mga dekada na pwede pang lumala at makaapekto sa mga susunod na henerasyon.
Right. So basically, Sir, kailan mararamdaman ng mga Pilipino itong uh, epekto ng taripa ng ipinataw ng U S?
By next year yan. Sa ngayon, trickle-down effect muna yan in a sense. Pero by next year, many of the exporters, especially those na nag-export sa U S, will, ano, will feel that.
Gaano nga ba kahalaga ang pagkakaroon ng malinaw na mandato para sa independent foreign policy na hindi magiging dependent ang Pilipinas sa ibang bansa?
Sabi ko nga, isang independent foreign policy na hindi maka-Chino, hindi maka-Amerikano, kundi maka-Pilipino.
Mm. What do you think could be the eye-opening para mag-switch tayo sa independent foreign policy?
<sighs> Ay, that's a very good question and a very difficult question to, to explain. Ang problema dyan, yung eye-opener dyan, eh, malala sa atin. For example, nag, nangamkam pa ang China ng ilang isla dyan sa West Philippine Sea, tapos wala lang ginawa ang Amerikano. Probably that opens the eye of a lot of people. But this administration, I don't think, I'm not, I'm not optimistic at all mm. that they will shift sides.
Para sa SONA twenty twenty-five, ako si Alvin Pelobello ng EuroTV News. Sumasaludo sa bawat Pilipino.